Bukid, no? Ganito kami sa probinsya pag gabi na. Ganito na pag gabi. Yan. Solar. Solar na yan, na ilaw na yan, solar. Ito. Madilim dito, pero okay naman. Wala naman. Hindi naman delikado. Delikado lang sa aso. Yan. Ito. Ah, mga puno na makita. Ito sa probinsya namin, madilim. Mga kapitbahay, yan, mga bahay. Ito. Ito may buwan. May buwan ngayon. Ayun o. Ito yung mga bulaklak ni Mother Dear. Yan, mga bulaklak niya. Ang motor namin, ganito lang. Tinatakpan lang sa kilid ng ganyan. Sako. Yan. Ganito lang kami. May maliit pa na gagamba. Ito. Anong hayop yan? Anong insect? Hmm. Hanap tayo mga gagamba.
Hmm, ito guys, oh. Oh, alam nyo ba ito guys kung ano to? Ano, tanglad yan guys. Tanglad yan. Hinihingi lang yan dito. Yan, tanglad, hinihingi lang yan. Yan oh. Walang ano yan. Oh, malunggay yan. Yan, malunggay oh. Gusto mo manghi. Gusto manghingi. Oh. Yan oh, laking puno ng malunggay oh. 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 Yan oh. Oh, may papaya pa oh. Mga papaya. Mga papaya dyan guys oh. Hinog na. Nakain na lang yan ng ano, ng mga ibon. Ganito lang sa probinsya, walang problema sa pagkain. Sa ulam. Libreng tanglad. Diba? Yun lang, bye. At it, at ito yung mga na-harvest ko, no, mga kabukid, no. Saging. Ito, ayan. Nahinog na siya guys. Nahinog na sila. Hinog na. Ito pa. <clears throat> Kasi yung bibili, may nangyaring nakagat ng aso yung anak niya. Kaya hindi pa na ano. Guys, mayroon pa dyan sa loob. Loob ng bahay.